Ilan sa mga dahilan ng ating mga matatapang na manggagawa kung bakit hindi sila nagkakabit ng guard ng grinder ay dahil para mahigpitan nila ang lock ng talim nang hindi na ginagamitan ng mismong panghigpit. Yung mismong mga kamay na nila ang kanilang ginagamit, gaya ng nakikita nyo dyan sa video. Ginagawa nila yan dahil mga tamad sila mismo gumamit ng tamang panghigpit at isa pa, malamang sa malamang ay lagi nilang nawawala ang panghigpit ng lock. Kaya mas gusto nila na kinakamay-kamay. Nako, hindi ko talaga marerekomenda sa inyo yan. Baka maaga nyong makita si San Pedro. Marami na akong nakitang gumagawa niyan, lalo na yung mga naghihiwa ng mga tiles. Marami nang tinamaan sa pagmumuka at natabas ang mga daliri sa paa dahil sa hindi pagkakabit ng guard. Ang isa pa, kaya ayaw nilang lagyan ng guard yan dahil daw mas madali nilang nakikita ang guhit ng kanilang mga hinahati. Pero kahit pa may guard yan, madali lang makita ang guhit niyan. Mali lang kasi kayo ng pagkakahawak at posisyon ng inyong mga katawan. Kahit na nakakabilib ang katapangan ng ating mga manggagawa na bunga ng kanilang mga katamaran, huwag na huwag niyong gagayahin ang kanilang mga nakasanayan. Lagi niyong ikabit yang guard. Kaya nga pag bumili kayo ng grinder, lagi yang may kasamang guard for safety purposes yan. Lagi niyong pakatandaan na napaka-importante pa rin ng inyong kaligtasan higit sa kung ano paman.